Ayo! Dito na ako! Pangit!
Hindi ba lang?
Teka lang ha,
Teka lang, video to!
Ganda dito!
Video to!
Roma dito! Woo! Tingin mo dito! Roma, doon ka.
Ang sarap dito! Shit! Woo!
Okay na?
Hindi, nakakaano kasi ba?
Raymart, yung towel ko!
Sa akin.
Tanggalin mo, pampapangit siya ng mga view.
Okay, game, game!
Ate Diane, umakyat ka dito, kaya mo yan!
Alin? Nauto ko lang yun, Ken.
Kevin! Kunin mo yung camera, ang ganda ng view! Ganda ng view!
Gagaling to. Dito!
Akit tayo.
Nyo!
Shit, napakabato dito.
Ay, ang ganda ng view dito, ma! Ma!
Teka lang! Video to! Ay, puta.
Hey guys, guys, guys!
Puta, may bato nga yun.
Tignan nyo to, tignan nyo to, ganda ng view! Boom!
Oh, ang ganda!
Hindi yan! Ako na!
Hoy!
Tabi muna kayo!
Uy, Roma, ingat ah.
Uy, Roma, mamaya gumulong ka pa ba?
<laughs> Hawakan niyo yung, yung mga ganito.
Sa ate Den, tangi, kawawa naman.
Wag na pre, pre, wag na.
Ma!
Pre, wag na pre. Ganda ng view oh.
Aray!
Wag na pre, susunod siya.
Picture mo na, ito na!
<laughs> Max, say hi! Nasaan ka?
Nandito kami sa paraiso. Roma, Roma dito. Video, interview. Ah, uh, nandito kami ngayon sa paraiso ng Ternate.
Nasaan ka?
Ah, uh, kung Joy Ann, kung nanonood ka, alam ko naiingit ka na. <laughs> Sorry. Sayang.
Di ay parang baliw.
Joy, peace tayo.
Gusto mo ka ba rin kalakad?
Woo! Kuya Utong!
<laughs> Kuya Otto.
Kuya Utong!
Si ate.
Kuya Utong!
Kuya Utong!
Kuya Utong!
Ate Kilay!
Mart! Mart! Ano masasabi mo?
Thanks for inviting me here, these guys. <laughs> Oh, yo, you know. I go now.
Ang saya dito! Oh my God!
Yeah, yeah.
Ako
Thanks for inviting us here.
Of course!
Uh,
My pleasure! Video mo sila doon. Nagkakasayahan.
okay.
Kuya Otto.
Kuya Utong! Kuya Utong! <laughs> Kaway, kaway naman dyan! Kaway!
Gusto ko rito mag-primary.
G I G I! Roma!
Kaya, maingit ka. Nagpalit kami sa picture mo.
Shit! Yan! Ang ganda! Tignan mo ang view!
Baka mo nga.
Parang yung mga edit na lang yan.
Nag...
Kailan niya edit?
Nagpalit mo kami sa sabi mo.
Jenard! Mainggit ka!
Kawawa ka naman, Gerard!
Oy! Sigaw nyo! Jenard! Mainggit ka! Joyan! Mainggit ka! Woo! Si Roma! Si Roma bumababa ng bundok! Si Ate Den umaakyat! Unbelievable! Oy, wait, wait, wait! Bumababa ako! Madudulas ako! At ako'y gugulong hanggang padagat.
Pataga.
Shit! Ang taas! Woo! Shit! Ang taas! Woo! <laughs> Woo! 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 Woo!
<laughs>
Woo! Woo!
Binigay pa natin kay Kuya Otong, di ba naman rin si Otong set?
<laughs> Ang gago eh, no?
Kelly!
Buka man!
Say hi!
Picture na, Roma.
Hi! Si Kuya Utong ano na? Kuya Utong.
Kaya Raymart, tayo na nga yung towel.
Ginagamit ko kaya, tapos kukunin mo sa akin.
Akit ka na dito! Akit ka na dito!
Tanga-tanga naman si Kuya Utong. Dapat training nyo yan bago yan lumano.
Yung press!
Kaya Raymart, tayo mo na kay Raymart. Kaya Raymart,
Ginagamit ko tangay mainit.
Dapat binigyan nyo mga one day training yan si Kuya Utong.
bu naman to, make up ka na eh. Anak mayaman ng Kuya Bong kaya.
Ginagamit ko, ang putik yan, hihiramin niya rin kung kailan ginagamit ko eh.
Roma!
Diane!
Joyan!
<laughs> Jenna!
May ka, Jenard!
Bakit pumunta ka rito nakaubad?
Tiga mo, tiga mo, tiga mo, tiga mo.
G I ang putik yan, ginagamit ko eh.
Woo!
Sige, magsutungan kayo dito, ano? Tawawat.
Oh, sunto ka na!
Tukan kay tulak na lang eh. Ay, wag na.
Kevin?
Tulakan na lang. <laughs>
Diyan ka lang ba?
Laro tayo, tulakan.
Par si Kuya Uto parang ano, mountain climber talaga.
Kuya Utong.
Ah, ganyan pala dati nilalagay yung camera pag pupunta ka dito.
Utok! Utok!
Mutak.
Uy! Utok!
Yung camera, isave mo, wag lang sarili mo.
<laughs>
Utok!
Hindi, ma wag na tayo.
Di, maganda dun, oh.
Pero
Sino ang picture sa atin?
Parang maganda dun, oh.
O gato, gusto mo umupo doon, mag-isa ka namin.
Ay, ang daming kalamansi dyan, oh.
Ano mag-harvest ka pa ng kalamansi?
Wala, hindi. Mahulog pa ako dun.
Namin. Lamig lang yun lamig.
Ano nangyari dito? Lobat?
Dito na tayo mangingitim.
Kaya ako naman pala eh, ino.
Wala na.
Hindi ba nag-off nito?
Ito yung digicam ni Roma.
Kaya pala hindi gumagana, naka-off.
Ay, kamote.
Baka in-off nyo kanina.
Enough na bago ko iabot kay Kylie.
Naninigurado lang. Oh, mag-ingit na kayo!
Media, media!
Yes!
Aray, gumulong ka dyan.
Pag namatay ako, kay...
Joyan! Jenard! Bayan!
On the top of the world, on the top of the world.
Uy, ano ba yung ingay mo?
We are the champions, my friend.
Magbabay na kayo!
Bye-bye!
Bye!
I, I love Manila.
Tag-tag na lang!
Sa F B!
Tag-tag na lang!